Mm-mm. Hindi lang. Kain pa, Joy? Mm, mm.
Ayun na naman tayo sa kamay mo.
Inumin mo yan, Indira, ha? Hinugasan niya. Inumin mo yan. Yun. Para hindi na siya mag, ano, magaganyan.
Hindi kaya ikaw uminom.
Itlog mo? Sira, pumuputok. Ayoko na yun. Alam mo yung masyado?
Eat, mami, oh. Mami, oh. Um.
Mm.
Mm. Bebe yun, be. Bebe yun, be. Um, very good.
Oh, egg, oh, egg. Egg. Kumakain ka ba ng tuyo, eh?
Lipat yung mga kalabasa dun sa tanim mo. Tanggalin niyo yan dyan. Sakit sa mata.
Pagalitan ka ni mama.
Galitan bakit sa kanyang bahay na to?
Mama. Anak, anak mo siya. Ay, anak mo siya. Anak ka niya. Palintasin ka ni mama dyan.
Hmm?
Palintasin ka ni mama dyan.
Hmm.
Ikaw na maglipat para ikaw, ikaw, pag nagalit si mama, ikaw na lang. Sisihin.
Yung trapal saan mo?
Okay.
Hmm?
Wait, bakit?
Buat tayo parkingan dyan.
Bakit?
Parkingan nga ni.
Oh, wala, wala ka ba bang kalig dyan sa ano mo? Sa labas?
Hmm?
Wala, wala ka pang ano?
No.
Kalig?
Alin?
Ano ka ba, sa labas ba? Ano pala yan dyan? Hindi pala parkingan yan?
Hindi, hindi na ulan man.
Sabi na naman nila, walang kamay si Boy. May kamay si Boy. Walang kamay si Boy.
Grabe naman yung filter ko.
Wala man filter yan.
Naunsa naman to na si Iyon ay?
Kadayaw ah.
Diba, diba?
Ano?
Kunin mo ano mo, ako magsubo sa'yo. English mo. Puro
Tayo. Painga ang buyag oh.
Kaya?
Da.
Sabaw. Sabaw, sabaw, sabaw. Sabaw, sabaw.
Sabaw oh, oh, look oh, look oh. Nak.
Mm.
Nak oh. Wow.
Wow.
Chup. Where's your maldita, anak? Ew. Ba. Di, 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 di. Di.
Mangdumog na na ba yan na siya?
Jesus.
Berberahan tagbuhok.
Ah.
<laughs> Cover your eyes.
Ah.
Cover. Ba.
No.
Ay!
No. No.
Daddy daw. Ang galing niya na, no?
No. No.
Daddy.
Paano tayo makakain ito? Paano makakain? Paano makakain? Paano tayo makakain ito kasi naglalaro man tayo. Ha? Ha? Nga? Nga? Hmm.
Ate. Ang candy dyan ba?
Hmm? Hmm?
Huh? Candy.
Kukuyak niya kaya.
Ah, hotdog ah.
Oo, medyo watch kayo.
Ano na? Ha?
Tayo na mo ba?
Mm-hmm.
Na ma-watch ta! Ma-watch ta!
Hmm.
Ma-watch ta!
Grabe man ka.
Ma-watch ta. Ma-watch ta.
Kay tita dun sa.
Sabi mo yung filter niya.
Bakit may uwa ko?
Meron na. Mm.
Ah.
Meron.
Meron nga pala, no. Bye!
Just wait, wait, wait.
Ayusin mo! Bye!